Kung isa kang affiliate sa TikTok, alam ko makaka-relate ka sa video na to. Hi guys, this is Jandi and welcome or welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video, pag-uusapan natin yung mga violation ko. Hoy, tiyak naman na makaka-relate ka kasi kung isa kang affiliate ay alam ko na meron na din sigurong napataw sa iyo na violation itong si TikTok. At alam ko rin na ginagawa mo yung best mo para maiwasan yung mga violations and community guidelines ni TikTok na talaga namang masasabi natin na minsan hindi talaga karapat-dapat na mapatawan ng violation. So, isi-share ko lang naman sa'yo na meron na akong live violation. So, since August na ngayon guys, talagang masasabi ko na yung iba is mawawala na dyan, pero mag-aantay pa ako ng ilang mga araw. Ayan, so, Diyos ko po. Ayan, so isi-share ko lang naman sa'yo yung aking live violation noong June, anong May at saka June. So, isi-share ko lang sa'yo yung aking live violation. So, nagkaroon ako ng live violation, dalawa. And yung reason niyan is, actually tatlo yan guys, since August na ngayon. So, meron akong violation or live violation noong May 1 at na-refresh na siya. So, nawala na siya sa aking, sa violation record ko. So, nag-refresh na siya, so nawala na. Ang reason ng aking live violation guys is static image. So, hindi ako makapaniwala na napatawan ako ng live violation static image ang sabi ni TikTok. Kasi alam mo ba guys na merong post, pwede kang mag-post during your live. So, ang ginawa ko kasi kapag ka nagpo-post ako during my live, syempre meron tayong billboard na nilalagay. Ako, naglalagay ako ng image. So, ang nangyayari guys, ang nangyari sa live ko nung nag-start ng May 1 is meron akong mga image na nilalagay. So, isang image lang yun guys ha. Pwede mo yun mapalakihan, mapaliitan, based na lang din sa gusto mong size ng image na yon. So, ang ginawa ko guys is meron akong image during live. So, naggagamit talaga ako nun para makita din ng mga viewers na pumupunta sa live ko. So, ayun na nga. Nag-post ako kasi nga kailangan ako ng baby ko dahil nagising siya during that time and umiiyak. So, pinatahan ko muna siya ng mga ilang minuto. Pero tinitingnan ko naman yung oras kasi hanggang 5 minutes lang yung guys. Nung bumalik na ako, hindi ako makapaniwala. Wala pang isang minuto guys, pinatawan na ako ng live violation. Ang reason ng community guidelines na paglabag ko daw is static image.
So, andun na, ang kapag nagla-live kasi ako guys, yun nga, nandun ako mismo sa harap and then meron lang image. Then, pagkapindot ko na ng, pagbalik ko na ng live, Diyos ko po, napatawan na ako ng live violation. So, 3 beses guys na nangyari sa akin na live violation ako ng static image. And then, ang ginawa ko, syempre, nag-appeal ang mami nyo. So, nakikita nyo naman dyan, appeal not approve. Lahat yan guys, appeal not approve. Dito naman sa video violation guys, ang video violation ko, dalawa yan ha, same date yan. Isang video ko na ang ginawa ko naman is, kumbaga parang ganito, green screen siya, green screen. Tapos, may nakita kasi akong isang creator din dito sa TikTok na gumamit siya ng green screen. Alam mo yung nag-reply siya, tas gumamit siya ng green screen. So, ganun yung ginawa ko. And then, naglagay ako ng yellow basket. And then, wala pang ilang minuto guys, napatawan na din ako ng violation, video violation. Ang reason naman ng video violation ko is still image overlay. So, bawal pala yun guys. So, ang ginawa ko is nag-appeal na naman ang mami nyo. And nakikita mo naman, appeal not approve. So, hindi pa din in-approve ni TikTok yung appeal ko. Since eto nga si TikTok ay grabe, no? Napaka strict. Ayun, napaka-stricto niya pagdating sa community guidelines. So, kung ikaw ay nagla-live at gumagamit ng image, wag mo na lang palakihan bago ka mag-post siguro, wag mo munang palakihan. Siguro paliitan mo na lang para kapag balik mo is nakikita agad yung mukha mo. And then sa video violation naman, huwag kayong gumamit ng green screen at maglagay ng yellow basket kasi ayun, ma-violate din kayo ng community, magkakaroon din kayo ng violation sa community guidelines ni TikTok, which is still image overlay. Bawal pala yun sa TikTok. So, ayun, nag-appeal ako and then hindi naman na-approve. So, ngayon nga, August na naman, Diyos ko po. Ayun na nga, i-share ko sa inyo. Meron na naman akong community guidelines na nalabag dito sa TikTok. Diyos ko. So, hindi ko na kinuhanan ng screenshot kasi nga binura ko na yung mismong video and then dinelete na din naman ni TikTok. Ang laman ng video na yun guys is all about my commission. So, gumawa ako ng video about sa commission ko, about sa pag-withdraw ko, kung paano ako mag-withdraw.
And kung gusto nyong i-check guys, nandito sa aking YouTube channel. So yung video na ginawa ko, okay naman siya sa YouTube, pero dito sa TikTok is napaka-strict talaga ng community nitong si TikTok. So ang pinataw naman ni TikTok ngayong araw sa akin, August 1, ayan, 1 talaga, August 1, lagi akong nababiolate ng 1 na nag-start nung May 1, June 1, and then ngayon August 1. So meron na naman akong violation. Ang pinataw niya sa akin is parang may personal information daw akong nilagay, which is wala naman akong nilagay na personal information. Later ko na lang nalaman, bakit ko pala dinelete yung video? Eh wala namang personal information na nangyari doon. Kumbaga, ang pinakita ko lang naman doon is yung earnings ko and then yung withdrawal process ko. So, inisip ko na lang na siguro sa GCash, yung GCash number, yun lang naman siguro yung ano ko doon, hindi ko natakpan. Pero may takip naman yun, yung asterisk. So, aware naman ako na akala ko is okay lang yun kasi ang dami ko na din namang napapanood dito sa TikTok na mga nagwi-withdrawal process sa mga commission nila, ganyan. So, ang ginawa ko, ginaya ko lang din naman sila. And laking gulat ko guys, Diyos ko po, pinatawan ako ng violation nitong sa TikTok. May sharing of personal information daw sa social media lead to fraud, ganito, ganyan. So, yan, kaya dinilit niya tuloy yung aking video. Pero pagka-check ko naman sa aking status dito sa ano ko, is healthy pa naman. Yun nga yung kinakatakot ko kasi ang dami kong violation tapos healthy pa din yung status ko. Pero sana I'm praying na ma-lift over na lahat ng mga violations ko ngayong August. Ayan. So, sa mga nagbabalak mag-affiliate dyan, ito lang ang ma-advise ko sa inyo. Huwag kayong gagamit ng static image. Kapag ka gusto ninyong mag-live, kailangan ninyong magpakita ng 30 minutes or yun, 30 minutes nga kung magla-live kayo para mas sigurado na din. At syempre kung gagawa kayo ng video, iwasan na ninyo na gumamit ng green screen tapos lalagyan nyo ng yellow basket. So based on my experience yun guys ha. At meron pa akong nakikita na mga live violation and video violation sa kanilang TikTok account na meron pang kapag ka na-violate mo na is parang paulit-ulit na ng system na pinapataw sa'yo. So, iwasan ninyong magkaroon ng violation. And mas maganda na din na reviewin ninyo yung community guidelines para mas alam ninyo yung ginagawa ninyo pag pumasok kayo sa TikTok affiliate. So, kung nakarelate ka naman sa video ko na to, comment down below and don't forget to like this video if meron kang natutunan ngayong araw. So, see you on my next video. Please don't forget to like, share, and subscribe. Bye!